Good day mga KaMots, welcome back to our YouTube channel. Kung matatandaan nyo mga KaMots, nilabas natin yung recent video natin regarding sa Bristol ADX 160 adventure scooter coming from Bristol. So ngayon nga, out of nowhere mga KaMots, eh, naglabas na naman ng panibagong version itong si Bristol para sa ADX series. Ito na nga mga KaMots yung Bristol ADX 180. So 180cc naman ang isang ito mga KaMots. Ayon kay Bristol, eh, may mga ilang dinagdag silang mga magagandang features dito sa bagong Bristol ADX 180. So alamin natin mga KaMots kung ano-ano yung mga dinagdag niya ni Bristol dito sa bagong adventure scooter na ito o bagong version na ito ng ADX 180. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan. Simulan na natin. Alright, so the all-new Bristol ADX 180. So yes, tama yung narinig nyo mga KaMots, this one is a 180cc. So kamakailan nga lang nilabas ni Bristol yung ADX 160 na version 2. And then ngayon nga, out of nowhere nga mga KaMots, eh, nilabas naman nila itong 180cc displacement. This one na nire-review natin mga KaMots sa gloss black color. So dito sa Bristol 10 Ab Caloocan, merong available na tatlong stocks and then tatlong kulay at the same time dito sa ADX 180. So itong black, and then merong white doon, gloss white, and then gloss red. Ayan, so as of July 2025 mga KaMots, yan po yung mga available na kulay ng pinakabagong Bristol ADX 180. So ito yung napili kong reviewin mga KaMots, yung color black kasi napakaganda at napaka-premium ng kulay nito sa personal. Meron pa rin tayong windshield visor dito na fully adjustable. Meron siyang bulb dito sa magkabilang gilid. Pwede nyo i-adjust again kung depende sa taas na gusto nyo or sa baba na gusto nyo. Isa sa mga nagpaangas sa ADX series ni Bristol, yung headlight niya na para na siyang may kilay dito. Wow! Pero yan po yung turn signals niya mga KaMots, left and right. So naka-integrated, nakasama na sa buong assembly ng headlight. And then ito naman yung pinaka daytime running light niya sa gilid ng turn signals. And then pagdating sa headlight niya mga KaMots, still naka 2 units of projector light pa rin tayo dito na napakalaki. Mapapansin niyo mga KaMots, meron takip to. So isa sa mga dinagdag ni features dito sa bagong ADX 180 ay itong pinakabagong features niya na built-in camera. Ayan. So meron na po siyang built-in camera. Pero disclaimer lang, sa harap lang po yung built-in camera niya. Unlike dun sa Zontes, na mga motor ni Zontes, meron sa harap, meron sa likuran. Itong ADX 180, mga KaMots, sa harapan lang yung built-in camera niya. Pero okay na okay na rin mga KaMots para dagdag security sa motor natin, no? Ayan. So meron na po siyang built-in camera. Isa sa mga dinagdag na bagong features ni Bristol dito sa ADX 180. So mamaya, pakikita ko sa inyo yung sample na itsura kapag ka naka-open yung built-in camera niya. Ayan, doon sa TFT display. So meron pa rin tayong design na honeycomb dito, na which is na pinakita ko na rin sa naunang nireview natin na ADX 160. Ayan, so still meron pa rin naman siyang ganito. Pagdating sa front suspension niya mga kamos, isa sa mga talagang nagpahanga dito sa ADX 180 and then 160. Sa front suspension niya, naka inverted front suspension dito. And then napaka-premium pa rin ng outer tube niya, no? Naka-color gold na naka-align dito mismo sa pinaka-rim niya. Ayan. So still naka-rim pa rin po itong ADX 180. Ayan. So although naka-rim siya pero naka-tubeless tire po ito mga kamos, harap at likuran na. So sa rim niya, meron pa rin tayong gold color na rim dito. Sa rayos, naka-chrome silver. Sa gilid naman mga kamos, isa sa mga binago ni Bristol dito sa ADX 180, yung design ng decals niya. Ayan. So meron tayong sa black color, meron tayong gray and then white na decals dito na arrowhead. And then nakalagay dyan is Bristol. Meron tayong decals dito na ADX na nakalagay. Ang laki ng X nyo. Ayan. And then 180. Alright, so pagdating naman sa taillight niya, I think wala namang binago si Bristol dito sa 180 na bagong version. So still ganun pa rin naman yung taillight niya. Ganun pa rin yung itsura from the 160 version. Sa turn signals niya, so nakahiwalay pa din yung sa likuran. So iwasan nyo na nga lang na mabali ito, no? Meron siyang built-in plate light, of course, reflectorized. So naka-twin shock absorber din siya sa likuran mga kamos na naka-equip ng sub-tank na naka-color golden. Sa tambucho, ganun pa rin naman yung itsura. Ganun pa rin yung itsura ng panggilid ni ADX 180 from 160 version. May nakalagay pa rin dyan na Bristol sa airbox niya. Sa crankcase niya mga kamos, ito, two-tone color, gloss black, tapos matte black. Ayan, ganda. Alright, so proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong pinakabagong Bristol ADX 180. So sa harapan nito yung gumagamit ng 110 by 80 by 14. 14 inches pa rin yung gulong niya sa harapan. And then ng tire na ginamit ni Bristol para dito sa ADX 180 ay CST tires. Ayan. So para naman sa sukat ng gulong niya sa likuran mga kamos, ito gumagamit pa rin ng 130 by 70 by 13 inches. So meron pa rin siyang built-in tire hugger, which is mapapakinabangan natin dito sa maulang panahon dito sa Pilipinas. So meron pa rin siyang built-in na grab bar with top box bracket. Ayan, so isa sa mga nagpaangas dito sa ADX series ni Bristol. Kasi hindi mo na siya kakailanganin bilan pa ng aftermarket na bracket kung gusto mo maglagay ng top box. So dito sa ADX 180, still hindi pa rin tinanggal ni Bristol itong pinaghalong grab bar at top box bracket. Ayan. So lagyan mo na lang ng top box yan, bilang mo ng alloy top box mga kamos, and then meron ka ng additional compartment bukod dun sa underseat compartment nitong ADX 180. So ito naman po yung underseat compartment ni ADX 180. Parehas lang din naman sa 160 version. Ayan, so kasya pa rin naman dito yung half face helmet mga kamots, no? Ayan, so pag full face, yung medyo maliliit lang ang shell. Ayan, so malawak pa din yung underseat compartment niya. So kung makikita niyo, may mga laman pa sa loob. Ayan. So naka-reserve na kasi ito mga kamots, and then kukunin na lang. Kaya nandiyan na yung mga ilang freebies sa underseat compartment niya. So meron tayong anti-slip na upuan dito. May separation from driver to passenger. Ayan, parang siya naka-camel back seat. Fuel tank naman niya, so still ganun pa rin naman, dito rin nakalagay sa gitna. Ayan, so fuel tank capacity nito mga kamos ayon kay Bristol ay 11 liters pa rin. So hindi naman dinagdagan or binawasan ni Bristol fuel tank capacity nitong ADX 180. So meron tayong full naked handlebar dito, of course, na naka-fat bar. So sa mga buttons and switches, so meron pa rin tayong built-in passing light dito. Ito naman yung mga button para sa TFT display. Built-in hazard, meron pa rin naman siya. Turn signals left and right, busina. Right side naman mga kamos, of course, itong pulang button para sa engine kill switch, TCS, activation switch, patayan ng headlight, and then electric push starter. Meron pa rin tayong bar end na naka-gloss black dito. First, meron pa rin tayong matte black paint finish na brake levers dito. Papakita ko sa inyo mga kamots yung activated na ADX 180, which is yung kulay pula. Para lang maipakita ko sa inyo yung sample display ng TFT niya and then yung function ng camera. Okay, so first pakita ko muna sa inyo mga kamots yung itsura ng headlight niya kapag nabukas, no? So yan po yung pinaka-itsura niya. So napakatingkad ng buga talaga ng headlight niya kasi naka-projector light na siya, 2 units. Maganda rin yung sequencing ng turn signals niya na mabilis. And then napakatingkad din ng kulay. Ayan. Sa DRL naman niya, ayan, maliwanag din. So ito yung itsura ng taillight niya mga kamos, no? So meron siyang dalawang ilaw na nakabukas dito. Ayan, pag nag-brake light kayo mga kamos, yung ilaw tong sa gitna niya. Ayan. So turn signal siya sa likuran. Ayan, so maganda rin yung buga. Okay, so ito naman yung itsura ng TFT display ni bagong ADX 180. So sabi ni Bristol mga kamos, mas pinalaki yung TFT display nito compared dun sa 160 version. Ayan. So ito po yung itsura ng display niya or TFT display niya. Colored na siya and then lahat ng details pinapakita na dyan mga kamos, no? Speedometer, odometer, kilometer gauge, and then trip meter, of course. Meron pa siyang built-in voltmeter. Ayan, may Bluetooth, of course, kung gusto mong i-connect yung cellphone mo. And then built-in clock, calendar, ABS indicator. So lahat nandyan na mga kamos, no? So papa-assist tayo ulit kay Sir Jay ng Bristol 10 Ab Caloocan para maipakita sa atin mga kamots yung built-in camera nitong pinakabagong Bristol ADX 180. <clears throat> Ayan. So, yan po yung sample image mga kamos kapag ka naka-open na yung built-in camera nito sa unahan. So, kung makikita nyo mga kamos, ng malapitan, eh, napakaliwanag. 1080p yung linaw na kaya niyang kuhanan mga kamos, no? 4K, hindi kaya. <laughs> So, 10 hanggang 1080p mga kamos, pero hindi na masama yun, yung 1080p. Tamang-tama lang as a security purposes na rin dito sa Bristol ADX 180. Kung wala kayong camera sa helmet nyo, at least meron itong motorsiklo nyo mga kamos kapag ka bumili kayo ng ADX 180. Ayan, so meron na siyang built-in camera. Additional security purposes sa scooter na ito coming from Bristol Motorcycles. Ayan, so maraming salamat kay Sir Jay sa pag-assist sa atin na mapakita yung itsura ng built-in camera nitong bagong ADX 180. So yan po yung looks and appearance mga kamos itong pinakabagong Bristol ADX 180. So dako na tayo sa engine specs at iba pang features na dinagdag dito ni Bristol Motorcycles.
The all-new version of Bristol ADX has now a 180cc engine displacement, 4-stroke single-cylinder, naka-single overhead cam with 4 valves. Dahil tumaas na ang engine displacement nito, ay bahagyan tumaas din ang horsepower nito na mayroong 17.7 HP at 8,250 RPM. Habang tumaas din ang max torque nito na mayroong 15.7 Nm at 6,500 RPM. Naka-electronic fuel injected pa rin ang isang to habang naka-liquid cooled pa rin ang cooling system nito. At pinapagana naman ito ng electric push starter. Since adventure scooter pa rin ito, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission pagdating sa kanyang driving system. Para naman sa kanyang suspension, sa harapan equipped pa rin ito ng inverted fork suspension. Habang naka twin shock absorber pa rin ito with sub tanks pagdating sa likuran. At para naman sa kanyang braking system, parehas po itong equipped ng hydraulic disc harap at likuran. Na ayon kay Bristol ay equipped pa rin ng dual channel ABS at sinamahan pa rin nga ito ng TCS or traction control system na talaga namang kapaki-pakinabang sa motor na ito. Gaya nga ng pinakita ko sa inyo kanina, itong pinakabagong Bristol ADX 180 ay meron ng built-in camera na kung saan isa sa mga top of the line features na dinagdag dito ni Bristol Motorcycles. Pwedeng pwede natin gamitin as a safety features habang tayo bumibiyahe gamit itong ADX 180. Meron pa rin itong features na kung saan pwede pa rin natin i-connect ang ating mga cellphone dito upang mas lalo pa natin magamit ang full potential ng mga function sa TFT display nito. At ayon pa kay Bristol, itong pinakabagong Bristol ADX 180 ay equipped pa rin ng ISS or Idling Stop System na kung saan kapag ito in-engage mo at nahinto ka ng 3 to 5 seconds sa traffic light ay kusang mamamatay ang engine nito, na isa pa naman sa pinaka-practical at convenient na feature sa isang motor kung gusto pa natin mapatipid ang pagkonsumo ng gasolina na panigurado mapapakinabangan natin pagdating dito sa Pilipinas na mayroong consistent oil price hike na talaga naman nakakabutas ng ating mga bulsa. At para naman sa kanyang dimensions, I must say na wala na itong pinagkaiba pagdating sa ADX 160 dahil meron pa rin itong 1970 mm Overall width na 740 mm at overall height na 1240 mm. At meron pa rin tong seat height na 780 mm habang ang kanyang ground clearance ay 150 mm. Dahil nga tumaas ng bahagya ang engine displacement nito, expect natin na medyo bumigat ang motor nito compare sa 160 version nito dahil meron itong kabuuang bigat na 140 kg. At yan na nga ang engine specs at iba pang features itong pinakabagong Bristol ADX 180. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Bristol 10 Up Caloocan as of July 2025.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price nito. Pinakabagong Bristol ADX 180. So magkano nga ba ito dito sa Bristol 10 Up Caloocan as of July 2025? So para sa cash price niya mga kamots, pagdating sa SRP, ito po yung nagkakahalaga ng 198,800 pesos. SRP po yan mga kamots, pero pag kinuha nyo ito on the spot, so magle-less ito ng 20,000. Makukuha nyo na lang to ng 178,800 pesos. So discounted price po yan mga kamots. And then ayon kay Bristol, mag-a-add lang kayo ng 3,500 pesos dito para sa LTO registration na 3 years. Ayan. So pagdating naman sa installment price, available na rin daw to. Itong pinakabagong Bristol ADX 180 sa installment basis. So magda-down kayo dito mga kamos ng 68,397 pesos. So total down payment na po yan. Kasama na dyan yung LTO registration, insurance, and then yung shuttle. Ayan. So pagdating sa monthly amortization, ang monthly amortization natin dito sa pinakabagong Bristol ADX 180 ay pagdating sa 12 months, 16,434 pesos. And then 24 months naman or dalawang taon, 9,410 pesos. And then 36 months naman or 3 years, 7,201 pesos. So kung gusto niyo magkaroon nitong bagong version nitong ADX ni coming from Bristol mga kamots, so message na lang kayo sa Facebook page ni Bristol 10 Up Caloocan. So meron po silang stocks dito ng tatlong units ng ADX 180, black, red, and white as of July 2025. And then may mga paparating pa raw naman daw stocks in case na maubusan kayo. So inquire na lang kayo dyan sa Facebook page nila. Gusto ko magpasalamat ulit kay Sir Eugene, kay Sir Jay na nag-assist sa atin kanina of course, and then kay Sir Adrian para i-review itong pinakabagong Bristol ADX 180. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Stay safe, ride safe always.